Sa kasaysayan ng Kongreso, nagkaroon ng impeachment in one day at ipinasa nila on the last day of session. Makikita mo talaga, politika. Kasi yung dating mga experiences natin sa impeachment, magmula sa ombudsman, sa vice president, sa chief justice, it took a while. No? Ah, very transparent, accountable yung process, kahit hindi mo nagugustuhan ang impeachment court na nangyayari, ako ka sa taong bayan. Biro mo itong ginawa ng House, nagpass sila ng articles of impeachment na walang nakakakita. Bakit ko nasabi yan? Yung tatlong final, three articles of impeachment filed by and endorsed by members of Congress, in-archive nila. So ang pinasa nila ngayon is an articles of impeachment na walang nakakaalam kung, kung anong complaint na nandun. By responsableng behavior ng legislator? Wala man lang nagtanong, "Your Honors, what are we charging her?" Wala. Unfortunately, ako'y nalulungkot. Wala, wala man lang isang nagtanong, "Your Honors, what are the what are the articles of impeachment?" Ibig mong sabihin, nagpirmahan lang sila. 'Di ba? Yun ang alarming. Kasi ini-impeach nyo, hindi bali kung ah, minority vice president ang ating current vice president. Hindi po. Hindi rin po siya by plurality. Okay? By more than a majority. Nahalal siya.
Nung ako po ay nanalong senador at ako po ay pinuntahan ng sekretariat, ang una pong binigay sa akin ay yung rules. Napaka-importante ng rules. Yan po ang unang-una talagang isinaksak sa aking ulo. May tradisyon dito na kailangan susundin mo, lalo ka na na neophyte. Ngayon, ang tanong ko po, sa dalawang ah, nangyaring impeachment ay ah, kay Pangulong Estrada at kay ah, Chief Justice Corona, lagi pong dinadala doon sa Committee ng Rules. At yan po ay inaasahan natin sa pagkakataong ito na doon uli makarating. At hindi naman din po ako kumokontra, katulad din po ni Senator Villanueva, kung meron po tayo mga gustong baguhin, eh bakit naman po ako kokontra? Dahil yan nga po ang gusto ko, yan ang aking tagline, pagbabago. Pero hindi naman po siguro dapat sa oras na ito. Bakit naman sa oras na ito tayo gagawa ng isang bagay na katulad din po ng sinabi ni Senator Bato de la Rosa, talaga po bang tayo ay gusto nating magkahiwa-hiwalay na talaga? Kung meron po tayong gustong baguhin, hindi po dapat siguro yan sa oras na ito, sa panahon na ito, at sa pagkakataon na ito. Lagi ko pong sinasabi, paulit-ulit, hindi po ako abogado. Ako po ay madalas akusado. Ako po ay ex-convict. Kaya ako po ay sanay sa korte. Ako po ay laging humaharap sa korte. Lahat po ng mga proceeding ng korte na abutan ko na hanggang po sa pagkakakulong. Kailangan po siguro maipaintindi po natin sa lahat na due process. Kailangan dumaan po tayo sa due process. Hindi po tayo pwedeng palundag-lundag. Yun lamang po. Maraming salamat po, ah, Ginoong Pangulo.